Sa gitna ng mainit na usapin tungkol sa pagbabalandra ng ilang anak ng mga politiko at contractors sa kanilang lavish lifestyle online, patuloy ang pagdagsa ng batikos mula sa publiko. Sa katunayan, sila ngayon ang binansagang mga bagong iskolar ng bayan dahil sa di umano'y pondo mula sa mamamayang Pilipino ang perang kanilang nilulustay para sa tinatamasa nilang marangyang pamumuhay. The Philippines Showbiz List presents kontrobersyal na mga anak ng contractors at politicians with lavish lifestyles. Gela Alonte. Nauna na pinag-usapan ang pangalan ni Gela dahil sa tila pagiging proud niya bilang bahagi ng isang political dynasty. Si Gela ay anak ni Biñan Laguna Mayor Angelo Gel Alonte, kapatid ni dating Deputy Speaker at Biñan Mayor Marilyn Len Alonte Naguiat. Dahil nga sa mainit na issue ngayon sa flood controls, may mga netizen ang kinwestiyon ang hindi marisoresolba umanong pagbaha sa Biñan, Laguna sa kabila ng dekadekadang pamumuno ng pamilya Alonte. At noong August 28, kapansin-pansin ang inirepost sa TikTok video ni Gela na nagsasabing, "Hating me is okay, but trying to make everyone else hate me off a false story is wild." Claudine Co. Napalitan ng pagkadismaya ang paghanga sa 25-year-old singer at lifestyle vlogger na si Claudine Co dahil sa kaugnayan niya sa mga may-ari ng construction at development company na isinasangkot sa kontrobersyal na usapin sa flood control projects. Si Claudine ay anak ni Ako Bicol Party List Representative Christopher Co, ang co-founder ng Hightone Construction and Development Corporation. Tiyuhin naman niya si Congressman Zaldy Co, ang Chief Executive Officer ng SunWest Group of Companies at dating chairperson ng House Committee on Appropriations. Nobyo naman niya si Lemuel Lubiano, kapatid ni Lawrence Lubiano, ang may-ari ng Centerways Construction and Development. Lumalabas sa maanomalyang flood control projects na kinukurakot umano ng ilang construction at development companies ang bilyon-bilyong pondo para sa nasabing proyekto. Ang mga koneksyong ito ay nag-udyok sa ilang netizens na questionin kung may kinalaman si Claudine sa mga isyong bumabalot sa mga government contractors. Ito ang pinag-ugatan ng pagkwestiyon sa marangyang pamumuhay na ipinakita ni Claudine sa kanyang Claude's YouTube channel at Instagram page. Dahil sa mga ito, inaakusahan niya si Claudine at ang kanyang pamilya na nanggaling umano sa taxpayers ang ginagastos sa luho nila at ipinapanawagang isama siya sa masusing investigasyon ng Kamara. Dahil dito, pansamantalang nag-deactivate at private si Claudine sa kanyang mga social media account na wala ning isang sinagot tungkol sa ipinupukol na alegasyon sa kanyang pamilya. Gela Marasigan. Dumagdag sa listahan bilang Disney Princess ng bayan si Gela.
Hindi nakatakas sa mapanuring mata ng publiko ang sobrang pagbibida nito sa kanyang tinatamasang yaman. Nakikita siya ng ilan bilang isang taong may pribilehiyo ngunit walang pakialam sa mga nangyayari sa paligid. Si Gela ay anak ng Vice Mayor ng San Juan, Batangas na si Anthony Marasigan. Dahil din sa walang pakundangang pag-flex ng kanyang lavish lifestyle kung saan halos lahat ng i-request nito sa ama mula sa sasakyan, pera, mamahaling gamit at kung ano-ano ay talagang ibinibigay. Maraming netizens ang tinatawag si Gela bilang the Batanggenyang spoiled brat. Kaya naman nariyan ang mga katanungan kung wala na nga ba itong trabaho at panay hingi sa ama para sa kanyang mga luho na pa-cool kids ang datingan. Dahil sa batikos na natatanggap, nag-deactivate si Gela ng kanyang Instagram at TikTok accounts. Vern and Verniece Enciso. Ang magkapatid na sina Vern at Verniece ay kilalang influencers, fashionistas at negosyante na nagtatag ng kanilang sariling lifestyle brand na tinatawag na VV & Co. Sila ay naging tanyag sa kanilang fashion blog na vernvernice.com na nagsimula noong 2010 at sa kanilang mga social media platforms kung saan ibinabahagi nila ang kanilang mga karanasan sa pagbabiyahe, estilo at kalusugan. Pero kabilang sila sa mga isinasailalim ngayon sa investigasyon ng mga netizens sapagkat ang kanilang ama na si Vern Enciso ay nagtatrabaho sa Bureau of Customs. Dahil sa mainit na korupsyon ngayon, muling umingay online ang Candy Magazine Style Star Acceptance Speech ni Vern mula noong 2013 matapos mag-viral ang ilan sa kanyang lifestyle post at muling buhayin ang interes ng publiko sa kanyang mga unang taon bilang influencer. Sa lumang video clip na bahagi ng Candy Style Awards coverage, makikitang masigla at puno ng youthful charm si Vern habang nagpapasalamat sa kanyang speech. Ngunit ang kanyang mapang-asar na closing line na, "Lastly, I would like to thank my dad for always being there and for being my never-ending ATM machine. Love you, Dad," ay naging sentro ng atensyon kung saan ang ilan ay tinawag ito na iconic Gen Z humor ahead of its time. Habang ang iba na may bumatikos at tinanong kung dapat bang gawing normal ang ganitong uri ng kayamanan bilang content. Matapos nga mag-viral sa social media at mga forums, ang ilang post tungkol sa kanilang marangyang pamumuhay ay limitado na ang comment section ng kanilang TikTok account. Jammy Cruz. Ang content creator na si Jammy Cruz ay kasalukuyang nasa gitna din ng isang mainit na kontrobersya matapos mapasama ang kumpanya ng kanyang pamilya sa mga proyektong pinuna mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon sa mga ulat, ang Santo Cristo Construction and Trading Inc., kung saan ang kanyang ama na si Noel Cruz ang nakatalang general manager, ay nakakuha ng tinatayang 3.5 billion pesos na halaga ng flood control projects mula 2022 hanggang 2024 sa ilalim ng DPWH. May video siya na umani ng batikos mula sa netizens, lalo na sa konteksto ng umano'y pagkamal ng yaman sa pamamagitan ng pampublikong proyekto. Marami ang nagpahayag ng pagkadismaya sa tila pagyayabang ng karangyaan habang may isyu ng katiwalian at paulit-ulit na pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Dahil sa negatibong atensyon, ginawang private ni Jammy ang kanyang Instagram account habang tuluyan ng deactivate ang kanyang YouTube channel. Kasabay nito, tinanggal na rin ng Preview Magazine ang interview video niya sa kanilang YouTube page. Christine Lim Catacutan. Kabilang si Christine sa pinangalanan ng netizens bilang iskolar ng bayan. Siya ay kasalukuyang SK officer ng Barangay Talaga, Tarlac. Nagmula sa political family, siya ay anak ni former Capas Tarlac Mayor Rinaldo Catacutan. Minsan na rin siyang sinubukan ang showbiz, pero sa ngayon, ay nagbibigay siya ng content tungkol sa lifestyle, beauty at travel sa kanyang social media accounts. Bilang alam na nagmula siya sa marangyang pamilya, ang debut ni Christine noong October 2019 ay naging pambihirang event. Isinagawa ito sa Clark Marriott Hotel sa Pampanga na may temang Crazy Rich Asians. Pero dahil sa mainit na usapin, dinidikit ngayon ang kanyang pangalan. Sa katunayan, nag-viral ang isa sa kanyang TikTok videos dahil sa caption niya na, "Hindi ko naman yata ikamamatay kung sumakay ako ng jeep without telling my parents." Maraming netizens ang tumugon dito na may halong pangungutya at komentaryo tungkol sa privilege o yaman ng ilang social media personalities na tila disconnected umano sa realidad ng karamihan sa mga Pilipino. Bilang tugon sa mga puna at reaksyon mula sa publiko tungkol sa kanyang lifestyle at kaugnayan sa isang prominenteng political family, nagbago ng comment setting sa kanyang TikTok at Instagram accounts si Christine. Samantala, ang kapatid niyang si Miguel naman ang dumepensa at binigyang diin na hindi sangkot ang kanilang pamilya sa anumang flood control projects at lalong hindi sila contractors. Mia Fortich. Hindi naman nakaligtas ang social media influencer na si Mia Fortich sa batikos ng netizens. Si Mia ay direktang nauugnay sa kilalang angkan ng mga Fortich mula sa Bukidnon. Ilang komento nagsabing kahit hindi aktibo ang pamilya sa politika sa Bukidnon simula noong dekada 90, ang ilang ninuno nila tulad ni Don Carlos o Manolo Fortich ay nakapanatili ng malalawak na pagmamay-ari ng lupa sa nasabing probinsya. Kilala umano ang angkan ni Fortich ito bilang mga land grabber. May mga nagsabing pinangalanan pa umano ang isang bayan na Manolo Fortich mula sa kanilang pamilya na patunay umano ng matagal ng impluwensya ng kanilang angkan sa rehiyon. Upang linawin ang mga isyu nag-uugnay sa kanya at sa kanyang pamilya sa umano'y korupsyon, naglabas na ng kanyang pahayag si Mia. Ayon sa kanya, wala silang kinalaman sa mga proyektong pampamahalaan o sa politika at ang kanilang kabuhayan ay nanggaling sa pribadong negosyo, hindi sa pondo ng bayan. Danzel Fernandez. Si Danzel na anak ng aktor at politiko na si Dan Fernandez at dating asawa nitong si Sheila Israel ay isa sa mga pinakabagong pangalan na nadagdag sa listahan ng mga anak ng politiko na binabatikos online dahil sa pagpapakita ng marangyang pamumuhay sa social media. Isa sa mga pinakapinag-usapang video ay isang tour ng isang rest house sa Canyon Cove Residences sa Batangas noong 2022.
Kitang-kita sa footage ang elegante nitong interiors at resort-like amenities, bagay na agad pinansin ng netizens. Hindi rin nakaligtas sa mata ng publiko ang isa pang lumang video mula May 2021 kung saan makikita si Danzel at ang isa niyang kapatid na sumasakay ng helicopter na ayon sa kanya ay ipinadala ng kanilang ama upang sunduin sila para sa isang biyahe papuntang Batangas. Bukod sa pagiging influencer, si Danzel ay naglilingkod sa gobyerno mula pa noong 2022 bilang Sangguniang Panlalawigan Provincial Board Member ng unang distrito ng Laguna. Gayunpaman sa kasalukuyan, walang dokumentadong ebidensya na nag-uugnay kina Dan o Danzel sa mga kontraktor o kumpanyang iniimbestigahan kaugnay ng umano'y katiwalian sa mga flood control o ghost projects.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!